Walang ganon.
Eh, ikaw, anong ginagawa mo?
Pakita ko sa'yo ah.
Duct tape. Ayoko sanang sabihin to, pero naimbento na yan. Teka, aray ko! Kuya, sakit nun!
Ito ang ginagawa ko.
Kumusta? Ako si Baymax, ang personal healthcare companion mo. Nalaman ko na kailangan mo ng tulong nung sinabi mong, "Aray ko."
Isang robotic nurse?
Sa scale na 1 to 10, gaano katindi ang sakit?
Ng katawan o sama ng loob?
Isascan na kita ngayon. Nascan ka na. May konti kang epidermal abrasion sa iyong braso. Gagamutin ko ng antibacterial spray.
Oh, teka. Anong laman ng spray na yan?
Ang primary ingredient ay bacitracin.
Malabo. Allergic ako sa gamot na yan.
Hindi ka allergic sa bacitracin, pero meron kang allergy sa mani.
Husay ah. Mukhang pinaghirapan mo ng husto ang coding ng robot na to.
Aha, may mahigit 10,000 medical procedures. Ang chip na to ang nagpapa-Baymax kay Baymax.
Vinyl?
Oo, para hindi siya nakakatakot at masarap yakapin.
Parang naglalakad na marshmallow. Biro lang.
Isa akong robot, hindi ako napipikon.
Hyperspectral na cameras? Tama. Huh. Titanium na skeleton?
Carbon fiber.
Tama. Para magaan. Astig yung actuator! Saan mo nakuha ang mga to?
Ginawa ko lang ang lahat ng yan dito.
Talaga?
Oo. Kaya niya ang 1,000 libra.
Di nga.
Napakabait mong bata. Ito ang lollipop.
Ayos.
Made-deactivate lang ako pag sinabi mong kontento ka na sa ginawa ko.
Sige, kontento na ako sa ginawa mo.
Madami siyang matutulungan ng mga tao.
Teka, ano nga palang baterya niya?
Lithium ion.
Alam mo, mas mabilis mag-charge ang supercapacitors.
Talaga?